<laughs> Oh, dito tayo liliko pala.
<laughs>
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 Tamang Tokyo Drift ah. Re-reverse lang.
Hindi, may shortcut daw dun.
Sabi ko parang shortcut to sa ano ah.
Sa langit na eh.
Lahat. <laughs>
Okay na.
Okay na.
Okey na.
Oh!
Ay.
Oh! Gago!
Nangyari sa inyo?
May continue, may continue, may continue, may continue ako.
Ay, continue.
May continue ako.
Oo, sige, sige.
May continue ako.
Ako din, ako din.
May continue pa. Hindi pa
Ako din, wait lang.
Sumabog ba kayo?
you are dead.
Hindi ako you are dead. Hindi ako you are dead.
Sumabog ba kayo?
<laughs>
Tangina, kinabahan ako. Black screen eh. Pagbalik ko, what the fuck?
Wait lang, di pa ako sure kung you are dead ako. Ayun, nagkakamalay na. Sorry.
Buti pala di tayo sumama dun, ah.
Oo nga, talaga.
Pare.
Pasensya, God bless.
Sabi sa'yo, huwag tayo iinom eh. Okay, ako din, Dilo.
Naku, wala. Sira ang gulong. Pumutok yung isa. Kaya tayo nabangga.
<laughs>
Kaya tayo nabangga. Ruin yung isa.
May extra tayo, di ba?
<laughs>
Wala ba?
Dami extra tayo.
Yun talaga yun, tama, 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 tama.
Yun talaga yun.
Ah, yun ba yun? Yun ba yun?
Na-flat ako, na-flat.
Sigurado ka bang yun yun?
Ah, yun.
<laughs>
<laughs> Uy, gago!
Uy, ano yun? Go, go. <laughs>
Anong nangyari? <laughs>
Oh my God! Wag, alis, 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 alis. Oh my God! Alis kayo, alis kayo, alis kayo, alis kayo.
<laughs> Bumaliktad.
Mamabagsakan kayo.
<laughs>
Oh, tangina. Kala ko sasabog.
<laughs>
Tanggap ko na eh.
Gumlitch yung ano, sasakyan dun sa ano, sa gate.
Nag-glitch. Sa gate.
<laughs> Ganun pala yun.
Putang ina. Antay ko na lang sumabog eh.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
<chuckles>
Bilis lang 'no? 'Pag ano uy, gago.
Uy! Gago, may bumaba! Wait lang.
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Lang.
<laughs>
Gago, namatay ako!
Oh my God.
Oh my goodness, wait lang, wait lang, bababa ako.
Legit? Namatay ka?
Lilipat ako sa upuan.
Oo.
Ayan.
Nako po.
Tangina.
Lakad ka papunta dito.
Patay ba? Hindi na ay oo nga, patay nga.
<laughs>
<laughs>
No, what are you doing?
Ang kulit kasi. <laughs>
Gago, namatay ako.
Ruined lahat ng gamit mo.
Napatay niya yung sarili niya.